Oh, ito nga area na to, Guadabia. Shout out sa taga Guadabia. Dito na ko sa area niyo. Good morning, good morning mga kabisaya. Kumusta na kayo dyan? Shout out sa mga viewers ko, sa kapitbahay ko ni Jojo Recreo. Pamangkin ko to. Kasi ang lola ko, Recreo, sa side sa papa ko. Jo, shout out diha. Kumusta na ang buhay, Pinas? At mga followers ko, shout out. Mga anak ko sa Pinas, shout out. Ingat kayo palagi dyan. Mag-ingat tayo palagi. Ang importante, walang sakit. Buhay na buhay. Masarap kaya ang taong mabuhay. Makita natin ang kapaligiran. So ngayon, iba namang araw ngayon, Sabado. Mamaya panggabi ang duty ko. Punta muna tayo ngayon sa garage. Kasi yung wiper ko, nabaliktad. Ipaayos ko to at mayroon pang kunting problema sa tambutso niya. Tinawag ko na naman to noon. Okay mga kabisaya, let's go! I-drive tour ko kayo ngayon. Papunta sa garage. Malapit lang. Tingin-tingin lang tayo ng mga view ba dito sa Middle East, Bahrain. Tayo na! Mga kabisaya, ito ang Hura. At ito naman sa left side, yung petrol station. Nakita nyo ang na bus, red ang kulay. Yan ang bus dito sa Bahrain, passenger bus. Dito ngayon, dito ta ngayon sa Hura. Ito ang baluarte ko. Dito ako nakatira. Parang Pinas, maraming Pilipino, maraming Pilipina. So, stoplight muna tayo mga kabisdak. Punta muna tayo sa garage kasi ang wiper na baliktad atong ipaayos doon. Malapit lang dito. ten minutes, five minutes.
Oh, ito nga area na to, Guadabia. Shout out sa taga Guadabia. Dito na ko sa area niyo. Mag-right turn tayo dito. Maraming kayang Pilipina, Pilipino dito nakatira. Parang Pinas. Na paglabas mo sa daanan, marami na mga Pilipino ma ano mo, makahalubilo mo. Parang iskinita lang ba? Parang kalikal lang sa atin. Kung tingnan natin, parang hindi ito siya Bahrain. Parang Pilipinas lang. Akala ko talaga, pag dito na tayo sa abroad, mga puti ang mga tao. Sus, hindi pala. May mga itim pa sa atin. At takot pa ko noon mag-abroad kasi ang problema ko yung English. Sus, Diyos ko Lord, patawarin na ako sana. Mas, mas magaling pa tayo mag-English sa mga ibang lahi. Dito tayo, mag-left turn tayo dito. Ay, ay, hindi pa to open. Sige lang. Ikot-ikot lang tayo, ikot-ikot. Baka may chance mag-parking. Dito na ang garage. Nga sinasabi ko, itong right side, pero marami talagang parking. Problema, ay, ay, mayroon, oh. Problema kasi ito. Sige lang. Ikot naman tayo ng ikot kasi alas siyete sila magbukas. Sige, wala. Sige lang, ikot tayo doon. Akala ko talaga noon nga pag mag-abroad tayo, problema ta sa English. Sus, Diyos ko Lord, tayo pala ang magaling mag-English dito. Yung English ko talaga, sus. For example, kung, kung mayroon ka, hub, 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 do hub. O, yun ang English ko. Yun sa mga ibang lahi, wala talaga. Signal-signal na lang. <laughs> Kasi hindi marunong mag-English. Buti pa tayo mga, buti pa ang mga anak natin sa Pinas. Magaling pa mag-English. So, ngayon, dito, dito tayo sa part sa Gudaibiya. Paikot-ikot lang kasi ang garage walang bakante. O, tingnan nyo mga kabisaya, oh, maraming parking talaga dito mga kabisaya. Kasi dito sa lugar na to, sa bansang ito, maliit lang.
Maraming ano, maraming sasakyan. Araw-araw magdagdag ng sasakyan. So, mas matraffic talaga. Dito tayo banda, marami talagang Pilipina dito nakatira. Aha. Wala pang bakante doon. Mag-ikot-ikot tayo. six forty-five pa naman. Alas siyete. Open doon. Oh, parking talaga. Maraming parking dito. Oh. Balik naman tayo sa dati. Kasi walang bakante dito. Mag-parking muna tayo dito temporary. Dito tayo parking. Yan. Pag alas siyete na, punta na tayo doon. Mga kabisaya, parking muna tayo dito. Alas siyete pa ang open. Tapos so doon, walang bakante. Hanap tayo ng parking mamaya doon sa loob. Hanggang dito na lang ang video ko. Short video lang. Salamat sa panonood. Huwag kalimutan pag-like, share, and subscribe my Facebook page at sa aking YouTube channel. Bye-bye mga kabisaya. God bless. Mabuhay tayong lahat.